Bali, dalawang kutsarita lang pong ilalagay ko para ma-dissolve dito sa aking patuka. Ngayon, isang cup lang po ang ibibigay ninyo para konti lang at siguradong mauubos po nila. Hello po mga kamanok, magandang araw po at kamusta po kayo? Nawa ay nasa mabuti po tayong kalagayan sa panahon po natin ngayon. At mga kamanok, kung bago ka pa lang na nanonood sa aking channel, ay pindutin mo na po yung subscribe dyan sa gilid. May lilitaw po dyan ang mga bell. Pindutin mo po dun sa all para lagi kang updated sa mga bagong video kong ina-upload. At ganun din po sa mga impormasyon tungkol po sa pag-aalaga ng mga manok. Ngayon naman po mga kamanok, ang pag-uusapan po natin ay ang tungkol po sa pagtangkad po ng ating mga manok o yung station po ng ating mga inaalagaang manok. Bali, pagdating po ng 1 month old hanggang 4 months old, doon po sa mga hindi nakakaalam at doon po sa mga baguhan pa lamang na nag-aalaga ng mga manok, ay ang dapat nyo pong ipakain ay yung ganito po na Stag Developer. Ang brand ko nga lang po ay Thunderbird. So, ito po yung mainam na ipakain sa kanila dahil meron po itong growth promotion. So, ibig sabihin may content po itong pampatangkad. At ito po, nakalagay din po dito na fasten the growth of game bird stag. So, wag po kayo magpapakain ng mga 4 plus o kaya mga Enerton dahil pang ibang edad po yun. So, ito po yung talagang nakadesign para po dun sa 1 month old hanggang 4 months. So, yung ating pong mga sisiw na inaalagaan, yung mga nakikita ninyo sa video ay 1 month old, inihap na po sila. Kaya ganito po yung ibinibigay kong patuka. At isa pa po sa aking sikreto para po mas madagdagan pa po yung height o yung tangkad ng aking mga manok, dahil ang baseline ko po dito sa aking mga manok ay hatch po talaga. So, ang station po ng hatch ay low to medium station. Pero kung may makikita po kayong mga hatch na matatangkad na sila, panigurado po ako na hindi na po purong hatch yun. Yun po ay crosses na sa ibang bloodline na matatangkad yung istasyon, kaya sila po ay nadagdagan ng height.
So sa akin po, mas nilalamang ko po talaga yung hatch dahil gustong gusto ko po yung gameness nila. Dahil pagdating sa ruweda ay hindi kanila iiwanan o hindi itatakbo yung pera mo. So ito po yung isa ko pang sikreto para madagdagan po yung height ng aking mga inaalagaang manok ay ito po. Siguro yung iba dyan pag napanood itong <laughs> video ito ay matatawa dahil ito po ay cherry pear, pang tao po ito. So ito po ay isi-share ko lang po sa inyo. Depende po sa inyo kung susubukan nyo. Pero ito naman po ay subok ko na, kaya gusto ko din pong i-share sa inyo. So yung akin nga pong isang kaibigan na nag-aalaga din po ng manok ay kumuha po sa akin ng inahin. So ang binigay ko pong inahin ay hatch din at yun, pinalahi niya. Nang nagkaroon po ng mga anak, sabi niya ba't ganun, medyo mababa daw po ang station nung kanyang mga palahi. Eh bakit daw po yung aking pong palahi ay matatangkad kaysa doon sa kanya, ay parehas lang po yung inahin na ginamit namin. So yun po, sinabi ko po sa kanya yung sikreto ko at sinubukan niyo po. At yun po, yung sa pangalawang papisa po, nakita niya po yung diferensya. So kaya po yun, doon po sa may mga gustong mag-try, kung medyo po low to medium station yung inyong mga inaalagaang manok, eh pwede nyo pong ibigay ito kahit once a week, 2 times a week sa loob po ng 4 months. So ang piliin nyo po mga kamanok ay yung ganito pong brand, yung may zinc po. Dahil ito po ay double CGF. Ibig sabihin doble po yung growth factor niya kaysa dun sa isang katulad po nito na dilaw lang. So ayan po, bali meron na po ako ditong patuka. Bali pag nagbibigay po ako nito, medyo late na talaga para na sa ganun ay hindi po masayang yung ating ibibigay na bitamina sa kanila. So ayan po mga kamanok, bali dalawang kutsarita lang pong ilalagay ko para ma-dissolve dito sa aking patuka. Ngayon isang cup lang po ang ibibigay ninyo para konti lang at siguradong mauubos po nila. Yan, ganyan po yung gagawin ninyo. Ihahalo po ninyo dito at yan, pwede na po yan. Ngayon naman po, pwede rin po ninyong lagyan din itong ganitong painuman ninyo.
Para nang sa ganun, yung ganitong patuka, syempre, dry pa po sila, medyo wet lang ng kaunti. Pag kinain po nila yan, syempre, mauuhaw po sila, iinom po sila. Pero yung tubig po natin, kontian lang po natin para mas concentrated po yung maibibigay nating cherry pear. 1 tablespoon lang din po yung ibibigay ko. So ayan po, kakanawin na lang po natin ng konti. Pag magbibigay po kayo nito mga kamanok, mga late na, mga 9 to 10, para yung inyong mga sisiw o manok ay gutom na gutom. So ayan po mga kamanok, bali gutom na gutom na sila. Nasa inyo po yan mga kamanok kung gagayahin nyo po yung aking pamamaraan, yung aking mga binibigay na vitamins. Ito pong akin laang ay sinishare ko sa inyo nang sa ganun ay magkaroon po kayo ng iba pang idea para po sa pag-aalaga ng mga manok. Ibigay na din po natin yung tubig na may cherry pear din para na sa ganun uminom po sila. Ayan. Uhaw na din po sila sa ganitong mga oras. Ang nanay po kasi nitong aking mga sisiw ay gray hatch. Ang baseline ko po dito ay hatch. Pero ang tatay po nila ay 3 times winner po na bulik. So yun po yung mga diuna ko pang bulik na mga winner din. Lahi na lang po dito yun. Pero yung mga sinauna, kung saan na rin po napunta at inacquire sa akin. Bali kung mapapansin nyo po, ayan, yung ating isang gray na yan, Xerox copy po nung nanay, ano po yung kanyang paa ay kabig. So yan po ay hindi po agad nakalabas sa kanyang itlog, kaya ganyan po yung nangyari sa kanya. Sa mga sinaunang matatanda, yan po ang gusto nila, yung mga kabig. Kasi kabig daw sa panalo. Pero pagdating po ngayon sa mga science po, ay ano na po yan, abnormal. Nung sisiw pa lang po yan, itatapon ko na sana kasi ganyan niya. Tapos yung paglalakad niya ay hindi normal. So hinayaan ko na lang din, gawa ng syempre hindi naman siya patay. Sabi ko hayaan ko na lang siyang ganyan hanggang sa nakarecover, gumanda na yung kanyang paglalakad.
At siguro sa tulong din ng mga vitamins na ibinibigay natin sa kanila, kaya na-develop naman yung kanyang pangangatawan at yung kanyang mga binti. Malalaman po natin yan pagdating ng siya ay stag na kung siya ay may potential. Noong nakaraan, bali sabi ko nga po sa inyo na meron po siyang sipon. Bali, ayun po, binigyan ko po siya ng Doxylac. Bali, 2 piraso din po ang naubos ko sa kanya. Bali, hinahati ko po tuwing umaga, pagpakain niya, binibigay ko muna sa kanya, at sa hapon, ganun din, mga 2 araw din. Tapos, ayun, binigyan ko din siya ng Premoxil sa kanyang painuman. At ayan, bali, wala na siyang sipon, kaya sinama ko na din siya dito sa mga kapatid niya. So, ayun lang po mga kamanok, ang aking konting impormasyon at na-share sa inyo. Sana ay wag po kayong magsawang sumubaybay at suportahan ang aking mga video. God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.